Yung inyong ah, statement on that ano. Ah, pero eto, may katanungan din ang ating himpilan ho mula dyan sa Central Visayas, uh, Mister Senator, para ho sa mga saloobin naman ng ating mga kababayan na nalikom ng ating pong himpilan dyan sa Central Visayas. Bombo Radyo Cebu, please come in.
Mayong buntag, Senador Bato Dela Rosa. Ako si Bombo June Salde ng Bombo Radyo Cebu. Para sa inyo, bilang senador, anong ibibigay ninyong rating sa nineteenth Congress? Anong rating ninyo sa Kamara at Senado?
Uh, hello, Bombo.
Si Bombo June.
Bombo John.
Mm.
Nalisod ba sa imong pangutana? Mura man tag mabi- mabikil ana imong pangutana kay mura man tag uh, self-serving kung i-rate na kog taas. <laughs> Self-serving pag ato na bang i-rate ko, boss, basig mga suko na akong mga kauban. <laughs> But anyway, anyway, ang rating ko diyan, no, uh, sa amin sa Senado, uh, passing rate. Uh, sa kami mga siguro mga nasa uh, almost ninety.
Wow.
Almost ninety.
Mm.
Sa lower house, ayaw na lang ko pangutan ah. Huwag mo na akong tanungin kasi mahirap na. Ayaw ko mag-rate sa kanila dahil I am not a member of that uh, house. Pwede ako mag-rate dito sa amin lang sa Senado. Sa kanila, irespeto ko pa rin yung inter-chamber courtesy. Ayaw ko silang i-rate. Bahala na kayo mag-rate. Ayaw ko. <laughs>
<laughs> Okay, ano, with that, ano, Mister Senator, at least, ano, nakuha.